Kumusta mga kababayan? Welcome to Marisfoodtrip. Nandito na naman ako at ako ay nagugutom. So, magluto ako ngayon guys. Tara na!
So kay magkuan man ko guys, maglaga man ko og karne. Kani siya dagko kaayo ni siya. Pero ako na lang ni harveston para makuan ning uban. Diri oh. Kanang kuan sa uban tanom. Harveston na lang nato guys. Madagko pa man ni siya. Madako pa man ni siya. Pero kay gusto nako mokuan ning uban. Kining ano. Harveston na lang nako kay gulay ko. Hmm, uy. Tanggal na ang kuan. Para mudako to siya. Ayan.
So, nakaharvest na ko guys akong gulay. May kain ni pero at least. Ah. Kaya ako linagang.
Maglaga ko guys. Laga baboy. Apod o kani oh. So maglaga ta sa baboy. Mao na lang yun ang akong kaunon ron. Oh. Ang aking pichay. Gamay pa kaayo ni siya. Mudako man ni siya. Pero kana na lang. Pandagdag. Mao ray akong kaunon. Oh, diba? O nya, kare. Halo sa laga.
Ito nga pala mga ka-food trip, nilinaga ko ito. Nag-init ako ng tubig at hinaluan ko siya ng karne na in-slice ko. Yung mayroon akong kutliter at mayroon din mga um, tanglad, uh, sibuyas bombay, at saka paminta.
Ato ni siya kuhaan og kanang kuan para
At syempre mga ka-food trip, tanggalin muna natin yung mga ano doon sa, sa gilid para uh, mawala yung kanyang lansa.
kuhaan nato siya mga ano kuan diha. Oh, so maglinaga ko guys. Sinabaw.
So, ayan guys, luto na yung karne at ihalo ko na itong aking gulay. Yan. So, ito, sarap nito. Galing to sa garden ko, sa may pot. Mm, ito naman na binili ko. <laughs> Ito lang ang pagkain ko for today. Kain tayo.
At syempre mga ka-food trip, hahaluin muna natin ito para uh, magsama-sama yung kanyang ingredients.
Sarap yan.
Hindi ko na siya dinamihan ng sabaw kasi nag-iisa lang naman ako kakain.
Kunting nilaga, gulay. Pagmukbang pang mga unta. Sila man ko ito ginawa ko. Ako may mukhaon. Ito. Hmm. Lami ani ay lami sa kaayo. Og kini pod ako haluan og sibuyas kay daghan man. No, maraming sibuyas. Kasi marami akong tanim at ito ay harvest ko rin sa aking garden.
O di ba pag may tanim tayo, nakakatipid rin tayo.
Ayun.
Hindi ko na binili yung sibuyas at saka yung pichay.
Oh, ang bango ay. Ang sarap na.
Oh lala. Sarap. Luto naman eh. Ay, ito ni halo dire. Basta na may iba ni sabaw ay. Uh, inita oy. Oops. Ayan, mga ninyo. Tara ko. Mukbang ko.
Tara, kain tayo and uh, pasalamat muna tayo sa Panginoon and thank you, Lord, for the food. That's it.
Lami kaayo na ito ang akong pichay. Na tinanom. Nanindot ba? Mm. Lami kaayo. Mm. Lami man eh.
Shout out nga pala sa inyong lahat, sa lahat ng mga taga-suporta ko at sa nakikipanood ng aking mga video. Thank you so much and hopefully hindi kayo magsawa sa pagkapanood. Thank you. Ingat palagi and God bless us all.